Kasi inutusan ako ni Papa Dins na samahan muna si Ate Budang sa dentist.
Opo.
Ano bang gagawin natin sa dentist, Dang? Ano ba nangyari sa ipin mo?
Yung dati ko pong clinic, nagkaroon po ng sira yung ipin ko, pero may sira naman po talaga siya, pero nilagyan pa rin po ng bracket. Tapos hanggang sa lumaki na po yung ano niya, yung sira niya.
Palang araw po sa ating lahat mga ka-business. Ayun, ngayon ay nasa biyahe kami. Kasama ko ngayon si Boss Kenneth.
Yun po.
Yun.
Pagpalang araw po mga ka-business, oh.
Ayun po mga ka-business. At syempre kasama din natin sa likod si ating Princess Budang.
Ay, hello po, mga ka-business.
Hey! Princess Budang!
Good morning po.
Mga ka-business, mga kapapi, ito ay vlog pala ni Papa Dins. So di ko sure kung sa akin ba ito mabablog. Kasi inutusan ako ni Papa Dins na samahan muna si Ate Budang sa dentist.
Opo.
Ano bang gagawin natin sa dentist, Dang? Ano ba nangyari sa ipin mo?
Bali po kasi gusto ko po sanang lumipat ngayon ng bagong dentist po. Gawa po ng ano, medyo hindi po kasi ako satisfied sa nakaraang kong dentist. Tas ngayon po, magta-try po tayo kung tatanggapin po tayo sa dentist po ni Papa Dins.
Ah, magkaiba pala kayo ng dentist ni
Yun.
Opo.
Papa Dins. Ano ba yung Dang sa ano? Sa brace mo?
Sa brace po tsaka sa ano, may papabunot po sana.
Ah, ganun.
Opo.
Eh, bakit ganun? Bakit nilagyan siya ng brace na may bubunutin?
Yun nga po eh, kaya lumipas po yung months, ano, yun, nakapag-decide na po ako na lilipat na lang po ako ng dentist.
Medyo... Ah, kasi sa pagkakaalam ko mga ka-business, kapag ka magpapa-brace ka, kailangan ayos muna lahat ng ipin mo. Kung may kailangan bunutin, kung may kailangan pastahan, ganun muna.
Pasta.
So medyo questionable nga mga ka-business, mga kapapi, yung lalagyan niya ng brace na hindi pa ayos yung mga ipin mo. Kasi paano yun, kung may bubunutin, tatanggalin lahat. Pati yung mga bracket. So yung mga ka-business, samahan natin si Budang. Eh, naglalambing sa atin eh. Eh, alam mo naman, prinsesa yan. Eh, ikaw ang prinsesa, baka mamaya may prinsipe ka na.
Hey!
Ala!
Ah!
Sabihin mo lang, nakikita mo yung kasag Kenneth dito, malaki-laki to.
Hmm. Ah! <laughs>
<laughs> Hindi mga kapapi, mga ka-business, samahan natin si Budang. Eh, ito ay small bonding na rin natin.
Yes po.
No, Dang?
Opo.
Pagtas sa atin magpa-dentist, lilibre mo ba ako?
Ay.
Ay! <laughs> Hindi mga ka-business, may binigay sa ating ano, pocket money si Mama. So, kain tayo mamaya. Kung pwede kumain. Ano?
Yun, no?
Alright? So, andito na kami ngayon sa may Zabarte Road.
Kaya medyo traffic dito. Pakita natin, boss net. Ayan o. Itong lugar na to eh, medyo ano talaga, dikitan ng mga ng traffic to. Dito ako dumadaan pagpapasok ng school eh. Tapos minsan late, kaya nalilate. Kaya ayun, kahit na agahan natin, minsan nalilate talaga eh. No, Dang? Kahit ay, ako lang ba?
Ikaw lang nalilate.
<laughs> Huwag mo naman ako ilaglag. Ikaw naman, no?
<laughs>
Hindi ganyan mga kapasis, mga kapapi, mga ano kasi late, nalilate ako pagka traffic. Ganun. Pinanindigan talaga yun. <laughs> Eh, ganun talaga. Ayan, kagaya niyan. Sobrang ipit sa traffic. Eh mga ka-business, salamat pala sa inyong mga suporta, mga kapapi, sa vlog ko sa ka-business family. And sana na-enjoy nyo yung mga vlog ko. Ngayon, ngayong araw, mayroon din akong vlog na isa pang malupit. Abangan nyo mga kapapi.
Yun, no?
Ito eh, napanood ko lang sa ano, napanood ko lang din sa isang YouTuber na ako'y tawa ko ng tawa doon sa vlog na yun. At abangan nyo kung ano yun.
Ano yun, boss? Ano yun? Palaro ba yan?
Palaro na challenge, boss.
Uy! Ay, grabe.
Yan.
Nakaka-excite, boss.
Hindi kasi, parang ano kasi, yung palaro natin lagi, minsan i-shoot mo, ganun, ganun.
Oh, oo.
Ito iba, kakaiba.
Uy, parang ano, patindi ng patindi, boss, ah.
Patindi ng patindi.
Uy, grabe.
Siyempre, kasi nai-inspire ako lalo sa mga ka-business natin na sumusuporte eh, kasi siyempre dapat di natin sila titipirin, di ba?
Hmm.
Sa mga content.
Uy, tingnan.
Si Budang, hindi pa nakakasali sa palaro ko.
<laughs> Pansin ko nga, boss, eh. Hindi mo nakasama, eh.
Dang, nagtatampo na ako sa'yo eh. Ha?
May pasok po kasi.
<laughs>
May pasok.
Kailan ka ba ulit papalaro?
Mamaya magpapalaro ako.
Ah, sige, sasali po ako.
Yun!
Yeah! <laughs> Siyempre mga ka-business. Tsaka si Papa Dins, pero si Papa Dins, isang beses sumali sa palaro ko, nanalo pa.
Mm. Mm. Uy, grabe si Pops, ah.
Yun yung nakakainis eh. <laughs>
<laughs> Nainis pala.
Nainis, nanalo eh. No? Hindi mga ka-business, masaya yan pag nakasama natin si Ate Budang.
Mm.
Tsaka, yun, basta marami pong ano, kaabang-abang na mangyayari sa atin.
At sana lahat makalaro, no, boss?
Oo, kasi mas marami, mas masaya.
Kompleto. Mas masaya.
Lalo na mamaya. Yung mga ka-business, may mga gagawin pala akong magandang mga content. Abangan nyo. Ito siguro mga ka-business, magpo-focus ako sa ano, sa anti-stress or stress reliever ng ka-business family.
Yun.
Kasi syempre araw-araw nagmi-mission, si Papa Dins nagmi-mission, kung saan-saan sila napupunta. So pag uwi nila, stress pa rin. Kumbaga magkaroon tayo ng ano, kumbaga recreational activities. Yan.
Ay, grabe yan, boss, ah.
Para kahit paano yung ma-relieve yung stress nila. Ikaw ba, Dang, nai-stress ka?
Lagi. Ay,
Lagi nai-stress.
Ah, lagi yung stress.
Nai-stress ka ba lagi, Dang?
opo.
Bakit? Kanino ka nai-stress? Ay, saan ka nai-stress? Kanino tuloy?
Pero siya, sa ano po, school.
Sa school.
Pero kaya naman.
Eh mga ka-business, mga kapapi, si Ate Budang ay mauunahan pa akong makagraduate.
Ay.
Ayan, palakpakan natin si Ate Budang.
<laughs> Next year pa po.
Next year, pero maunahan ako ni Ate Budang. Hindi natin sure kung sabay ba kami o maunahan niya ako. Pero ngayon dang, di ba, pag nag-enroll ka may OJT ka na.
Mm.
Ayan, maunahan mo nga ako kasi next time pa ako magkakaroon ng OJT. So maunahan mo nga ako. Pero okay lang yun mga ka-business, mga papi, di ba? Nakaka-proud pa rin na si Bunso ay gagraduate na. Di ba? Ba't ka tumatawa lang?
Kasi ano, may naalala pa ako, bago po kasi kami mag fourth year, yung course po namin, ano, need po muna mag-exam.
<laughs> Ano? Ah, tutok mo sa kanya, boss.
So, pag napasa po namin yung exam na yun, dun lang po kami pwedeng tumungtong sa fourth year.
Ah, para siyang ano, qualifying exam.
Opo, yung qualifying exam.
Ayun. Kayang-kaya mo yan, syempre. Ikaw pa. Basta kami full support sa iyo. Boss Net. Alright.
Tsaka ang taas naman ng grade ni boss. Ano yan, ano?
Ni Boss Budang. <laughs>
Naging boss pa yan, ah.
Ni Boss ni Ate Budang.
Ate Budang.
Eh, ganun talaga kasi hindi naman natin hawak yung kapalaran natin. Kumbaga, kahit saan tayo mapunta, maging masaya tayo, di ba?
Yes po.
Ako nun, ni-imagine ko, gagraduate ako cum laude.
Uy.
Ngayon, ano na lang eh.
Laude. <laughs>
Laude! <laughs> Laude na lang eh. Pero okay lang yun mga kapapi. At least masaya tayo, di ba?
Yes po.
At saka, marami pa rin tayong mga bagay na dapat ipagpasalamat sa Panginoong Diyos. Kasi, yung mga bagay na hiniling natin, di man tinupad, pero merong mga bagay na hindi naman natin hiniling, pero binigay sa atin, di ba?
Uy, grabe yun, boss. Totoo yan, totoo.
Yun yung ano, di ba? Yun yung isa sa mga ano, dapat nating isipin kapag nagkakaroon tayo ng failure sa buhay, ganyan. Okay lang yan. Wala tayong dapat ipag-alala. Di ba? Di ba, Dang?
Opo.
Di ko naman sinasabing magpe-fail ka, ha?
Oh.
<laughs> Ako eh, mataas naman ang kumpiyansa ko sa iyo dahil matalino ka.
Thank you po.
Matalino ka ba?
Sakto lang.
<laughs> Mm.
<laughs> Masipag. Eh, syempre. Pagka masipag, matalino na rin yun. Ganun yun. Di ba? Boss Net.
Siyempre, boss. <laughs>
<laughs> Ayun na, tamang ano lang tayo dito. Pagka traffic.
Mm. Ano yun, traffic, boss, oh.
Kaya nga eh, haba eh. Pero dahil yan dyan sa, ano, sa stoplight.
Mm.
Parang dito talaga kasi talaga ipunan ng traffic eh. Pagpapasok nga ako tapos may exam, naku, wala na, sabi ko. Makakaabot ako siguro 30 minutes na lang. Ganun. Nung first year ako noon, ganun. Kasi nung first year ako, ang course ko ay accountancy. So every week meron silang tinatawag na departmental exam, kumbaga. Every Thursday 'yun. So Thursday, ganyan, ganito yung traffic tapos umaga yung exam nyo. Maabutan ko na lang siya 30 minutes. So yung iba, inuhulaan ko na lang para lang at least masagutan ko sa lahat.
Oo.
Kasi naman sa hindi mo sasagutan, di ba?
Mm.
Mas okay yung ano, kahit wala. Pero pagka mag-exam kasi ako, ini-skim ko muna. Saan ba yung madadaling tanong? Yan.
Oo.
Pagka madali yung tanong, doon ko na agad sasagutan kasi alam ko tama na yun. Tapos pagka mga mahihirap, tatry, pag may oras pa, tatry ko sasagutan. Pag wala na, yan. Kung ano na <laughs> sinusulat ko, ganun. Pero yung iba, pumapasa, yung ibang mga exam ko, syempre, bagsak. <laughs> Pero okay lang yun.
<laughs> Okay.
Ganun talaga eh.
Yun ang naging buhay ko nun, mga. Ay mga ka-business, mga kapapi, sa vlog ko pala, siguro pagka itong darating na August, itutour ko kayo sa school namin.
Uy.
Madam, gusto mo ba yun?
Pwede po.
Para makita niyo yung loob ng New Era University. Yung iba ay siguro na-curious ano ba yung itsura ng New Era University sa loob. Saan ba kami kumakain, saan ba kami tumatambay, saan ba kami nag-aaral, kung ano itsura, ganun. Maganda doon mga ka-business. Ito ay siguro parang pinaka-promotional na rin para yung mga anak nyo na magka-college this coming semester ay maengganyo na mag-enroll sa New Era University. Kasi maganda po doon talaga mga ka-business.
Saan ba graduate si Pops, boss?
Si Papa Dins gumraduate yan sa New Era University.
Uy.
Kaya tatlo kami, mag-New Era University kami.
Grabe.
Ano. Si Papa Dins nun, naalala ko, ang hirap din ng sitwasyon na nun.
Hmm.
Commute din, tapos madaling araw, babiyahe, uwi gabi na, tapos may mga schoolworks pa. Yun talaga. Dapat nga mag ano siya eh, mag-dorm. Pero hindi na pinayagan kasi nga, ganun din. Magagastos ka rin sa apartment mo, sa dorm. Malayo ka pa kila mama. So, yun na lang din.
Kaya yung sitwasyon ni Pops nun, grabe yung sakripisyo na.
Oo, grabe talaga, boss. Kaya sobrang proud din ako dyan kay Papa Dins eh.
Hmm.
Kasi natiis niya yung ganong sitwasyon. No, Paps? Eh, tinan mo naman ngayon. Diba? Awa ng Panginoong Diyos eh, maganda-ganda yung kanyang katayuan. Ngayon. Alright, mga business, abangan nyo. Malapit na rin kami sa dentist. Nilang natin itong stoplight. Alright. So mga business, dito na kami sa dentist ni Boss K, ni Papa Dins.
Pops.
So, tara, baba na tayo.
Tara, boss.
Let's go.
Let's go.
Yun, sana tanggapin si, ano, no, si Ate Budang.
Hindi ko nabubuksan ito, boss.
Ha? Nakalak? Saan?
Ito.
Tingin? <laughs> Nakalak eh. <laughs> Tama, business. Tara dang. Nakabahan ka ba?
Kinakabahan.
Bakit?
Baka di pumayag.
<laughs> Pag di pumayag, sabihin mo pumayag siya. <laughs> Joke lang mga kapapi. Ito yun. Oo. Ito yung mga ka-business. Off muna natin yung camera.
So yun po mga ka-business naming minamahal, nandito na po ang mga bagong produkto na ini-endorso ng ka-business family.
Ayan po mga ka-business, meron po tayong mga bagong product na inalo-launch. No? Ito po yung ating magagamit sa pang-araw-araw na buhay natin sa car and motor na accessories.
Oh wow.
Ayan, meron po tayong tire block, meron din po tayong magic gatas mga ka-business. Ito po yung pampakintab.
At meron din tayong pampabango ng sa helmet, no po. And pwede nyo pong i-check yung ating mga produktong ito sa ating official website, ang kabusinessofficial.com. Lahat po ito ginagamit ng Kabusiness Family at yun, garantisadong epektibo mga kabisnes.
Eh po, mga kabisnes, meron din tayo bagong produkto ngayon. Ito po ang warts removal.
Uy.
Po, yan. At saka meron din po siyang cream. Effective din po yung mga kabisnes. Konting patak niyo lang po. Antayin niyo lang siyang matuyo at siguradong warts removal agad.
Wow.
At meron din po tayo hair grower. Ito po yung pangpatubo ng buhok.
Buhok.
Sa mga nagkakaroon po ng hair loss, try niyo po mga kabisnes, subukan ang ating hair grower. At meron din po tayong panibagong coffee. Ito po ang ating insulin coffee. Para po ito sa mga diabetic na person. Yan. Insulin green coffee with banaba, ampalaya, turmeric, mangosteen, agaricus, mushroom, moringa, lemongrass, green coffee bean, and non-dairy creamer. At meron din po siyang stevia, mga kabisnes. Super effective din po ito mga kabisnes sa mga diabetic po. Pangbawas din po ito sa mga cholesterol. Kaya please po, mga kabisnes, try nyo po. Insulin Green Coffee.
Alright, at syempre naman po mga kabisnes naming minamahal, huwag natin kalimutan ang vitamin C ng Kabusiness Family, Shell C Plus. Pagka meron ka nito, siguradong protektodo. So alright mga kabisnes naming minamahal, ano pa inaantay nyo? Please, ha, bumili na kayo ng mga produktong inendorso ng Kabusiness Family, hindi lamang para mapanatili ang good health ng buong pamilya, kundi syempre makakatulong pa tayo sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan. Alright?
Yes po, alright. At meron pa, idadagdag ko lang mga kabisnes, ano, kung gusto nyong pumuti at lalong gumapo at gumanda, meron po tayong bagong produkto, ang Bandara Revitalizing Set na.
Mm-hmm. Mm. Oh, wow.
Ayan, avail nyo na po mga kabisnes at siguradong epektibo rin.
So, ayan na mga kabisnes namin minamahal. Please, avail natin ang mga produktong iniendorso ng Kabusiness Family. So, yun na, tuloy na panonood. Bira, banat!
Banat!
So yun mga ka-business, mga kapapi, dito na kami sa loob. Nandito yung assistant ni ma'am. Yan, i-assist si Ate Budang. Ayun ma'am, yung sa kanya, yung... Ay! Okay, doc na lang. Oh, sige. Sige. Wait lang natin mga ka-business. Ito yung gustong gusto ko dito eh. Ano ba lang? Dito ako nagpaayos ng ano, ng sa ipin ko. Hey, hello ma'am. Good morning po. Ay, si Ma'am Denise. Ayan, si Doc Denise.
Hi!
Hello. Sige dang, pasok ka na.
Sige, dito na lang tayo.
Ayan. Pasok po ako ah.
Bigyan kita ng record din. Okay lang, sige.
Sige po.
Dito na lang sa side.
Ayun.
Sige na, upo ka na.
Yan, dito, upo ka.
<laughs> Okay.
Bakit kinakabahan ka ata?
<laughs>
Okay lang, lagi sila dito kahit si Papa Dins.
Ayun.
Anong dental concern mo?
Bale ma'am, gusto ko po sana magpalipat po ng dentist. Bale, ito po yung nirecommend ni Papa Dins. Kasi po, yung dati ko pong clinic, nagkaroon po ng sira yung ipin ko, pero may sira naman po talaga siya, pero nilagyan pa rin po ng bracket.
Ah,
Tapos hanggang sa lumaki na po yung ano niya, yung sira niya.
ngayon ba parang sumasakit yung ngipin na yon nung nasira?
Hindi, ano po, pag napapasukan po ng kanin, masakit na po siya.
Okay, pero i-check natin if pwede pa nating i-restore, meaning, syempre hindi tayo basta-basta magbubunot kasi syempre ano na yan eh, permanent ng ngipin mo na yan. So if ever pwede pa i-restore like pasta, gagamutin natin, yun yung gagawin natin ngayon. Then pwede ko rin i-x-ray yung ngipin, ha? Para makita natin kung gaano kalalim. Sige, check na rin natin muna, ha?
Ah po, sige po.
<laughs>
Pero ano ma'am, tanong ko lang, pwede po bang ano?
Yes.
Pwede po ba yung sinasabi niya na lilipat siya ng clinic for the brace naman po siya?
Kapag ganun, i-check pa rin natin. Malayo ba yung dental clinic mo dito?
Dito.
Medyo malayo po, ma'am.
Ah, kapag ganun. Pwede naman online, hihingi tayo ng request or certification from them na yun nga, lilipat ka dito kasi nga yung mga reasons mo, sasabihin mo sa kanila, then magbibigay sila ng certificate sa akin para at least matanggal natin yung brackets. Ako kasi yung lumang brackets, inaano ko, eh, nire-remove ko yan eh. Then pinapalitan ko yung bago. Kasi some of us, yung mga dentist, clinics, iba-iba ng mga sizes na ginagamit ng brackets. For example, iba yung size nila, iba rin yung size ng brackets sa akin. So, ganun yung mangyayari sa atin. Pero ngayon, pwede ko munang i-check yung ngipin while waiting dun sa request dun sa old na dentist mo.
Ah, sige po. Okay. Okay po.
Okay?
Alright.
Sige.
Thank you, ma'am. Thank you, Doc.
Okay, welcome. Okay, sige. Ano mo na palang ano mo? Name mo, ilang taon ka na?
Marily po, 21.
Marie, 21, bata pa. Sige, check natin.
May boyfriend?
Wala.
Wala. <laughs>
Wala. <laughs> Sasabihin niya, ano, very good daw. Ayan. Check natin muna, ha? Siyempre, yung braces, hindi natin pwedeng anuhin pa ngayon.
Ah po.
So, stick tayo dito sa ngipin. Okay. Sumasakit na to, iha.
Pag kumakain.
So, yun nga. Sorry to say, medyo malaki na yung butas or yung cavity ng ngipin. Ang pinaka-choice mo na lang dyan, kung gusto mo ma-preserve yung ngipin, root canal treatment. If not, yung isa pa, tatanggalin na talaga. Bubunutin na. Kasi masyado nang malaki.
Ayun. Then, yung rest ng ngipin mo, syempre, for pasta yan, ha? Para maiwasan natin na lumaki yung sira, papastahan natin. Kagat ka nga. Okay? Pero yung ngipin na yun, hindi lang siguro sumasakit kasi naka-open eh, yung ngipin. Pero yun yung mangyayari. So, root canal treatment para ma-preserve yung ngipin, kumbaga, basically, papatayin natin yung ngipin.
Apo.
Kukunin natin yung pinakaugat. Or, kukunin natin yung buong ngipin. Yun lang yung mai-advise natin for now sa'yo, ha? At least na-check din natin. Okay? Sige.
Okay.
Pwede ka mag-gargle muna.
<laughs>
Huwag ka muna, yan.
Magkano naman po ang ano sa inyo, ma'am? Ang rate ng root canal treatment?
Root canal sa akin, depende sa canals ng ngipin eh. Yung ganyan na premolar, usually yan may 2 canals, 2 to 3. So, per canal is 7,000. Kasama na yung permanent na, ano doon, syempre, filling. Kasi after nyan, kasi ang root canal, bubutasan ko yung pinakangipin mo doon eh.
Okay.
Pero syempre, wala ka naman ma-feel nun kasi lalagyan kita ng ano, anesthesia. Then <laughs> after nun, pag okay na yung mga nerves, tsaka natin i-fill out.
Babarin na yung ipin mo.
Like gamot, sa ano din, permanent na pasta. So, kasama naman na yung lahat.
Okay.
So, parang ita-times mo lang, 7,000. Depende sa x-ray, oh, times 2.
Times 2. Ganun. Dalawang kanal kasi yun eh.
Okay? O, sige, dito na tayo ulit. Buti na check din natin.
Alright.
And also, buti hindi rin sumasakit.
May x-ray po ba kayo dito, ma'am?
Yes, very apical.
Ayun. Okay.
Basta ngipin lang.
Alright. So yun, mga ka-business, mga kapapi, tapos nang i-check si Ate Budang. At andito si Kenneth, mukhang busog na.
Di ba ano, boss, naalala ko nung pumunta kami dito, yung pina-check up rin si Cyclops.
<laughs> Oh. Ah.
Lahat kami nagkape dito. <laughs>
<laughs> Hindi ka pa nagkakape.
Hindi ba?
Ayun kasi mga ka-business, itong dentist na to ay very ano sila, yung ma-welcome sa mga guest. Ayan, may libre silang snacks tsaka coffee.
Opo.
Ayan.
Tsaka may candy.
Kahit na magpa-schedule ka lang sa kanila, yun, may libre pa din, no? Tsaka yung kahit isa lang yung nagpa-schedule, tas lahat ng kasama mo, pwede. Di ba?
<laughs> Yung kasama mo.
Kaya pag alamin natin pag kailan magpapa-schedule si Papa Dins para food trip.
Pops, sama mo kami, Pops, ha?
Para food trip tayo dito.
<laughs>
<laughs> Then nga mga kabis, explain ko lang yung naging ano ni Ate Budang. Ito kasi, narito yung ipin ni Budang. Ayan, ganyan bulok. So <laughs> sinabi ni Doc, kailangan siya i-root canal. Yung root canal kasi mga ka-business, tatanggalin yung ugat. Yung yellow na yan, yan yung ugat. Kumbaga parang papatayin yung ipin. Ganon.
So, pag tinanggal yan, so wala nang pakiramdam yung ipin mo. Ganun, hindi na siya sasakit, ganyan. Pero andun pa rin siya, yung pinakaipin. Tapos lalagyan ng feelings. Diba? Parang nilagyan mo siya ng feelings. May feelings ka na sa kanya. <laughs> Wala daw. <laughs> Dahil nga mga ka-business, mga kapapi, yun pa yung pinaka-explanation ni Doc. Yun na salute kay Doc kasi malinaw yung pagkaka-explanation niya. Pagkaka-explain. Ano. So, ngayon, uwi muna kami at ito ay kailangan namin sabihin kila mama kung ano yung pinaka-suggestion niya o yung pinaka-decision na ano kay mama. Ano?
Opo.
Pero sumasakit ba ipin mo lang?
'Pag kumakain po, 'pag napapasukan ng kanin masakit.
Ah, edi siguro maganda dyan, huwag ka na kumain.
Ay. <laughs>
<laughs> Para di sumakit, no? <laughs> Biro lang. Ayun. Pero ngayon, hindi siya sumasakit.
Hindi
Alright. So, kung ano niyan, siguro kung dito ka na talaga magpapadentist, hingi tayo ng request dun sa, ano mo, sa dati mong clinic para magkaroon tayo ng maayos na ano, pag-uusap. Kumbaga, professional tayo, no, mga ka-business. Alright?
Alright.
Magkakape ka ba?
Nagkape na ako sa bahay.
Magkape ka ulit. <laughs> Hindi, mga ka-business, kumuha ko na ito. Paborito ko kasi ito, Dewberry. Ano, baka naman, Dewberry. Alright, so, anong oras na ba? Alas 3 na pala, oh. Alas 3 na. Ay, hindi pala yun yan.
11 past 11.
May past 11 na. Gugutom ka na ba?
Sakto lang.
Ayun, nahihiya pa siya.
<laughs>
<laughs> Si Boss Kenneth, nagugutom na.
Sakto na.
<laughs> Sakto lang din. Sige, ano, hanap muna tayo ng mga kainan. Ano, medyo, ano, kasi patanghalian na rin eh.
Uy.
Sakto yan, pagdating natin sa kakainan natin, tanghalian na. Alright. Siyempre, libre kita.
Uy.
Minsan lang kita makasama sa vlog eh.
Thank you po.
Basta, ano, sasama ka sa vlog ko.
Sama ako mamaya sa palaro.
Maglalaro ka din. Sige. Alright, mga ka-business, mga kapapi. See you later. So, mga ka-business, mga kapapi, andito na kami sa kakainan namin.
Kainan?
Oo.
Boss, mas masarap dito, boss, ah.
Mas masarap dito at saka mas tipid. <laughs> Dito kami sa bahay, mga ka-business.
Ay, naku, lang. Ba't ang bilis na?
Sabi ko kasi, kakain kami tapos lilibre ko.
Ah.
Eh, umuwi na lang kami. <laughs>
Sa prank lang pala. Ikaw talaga.
Tingnan natin kung may pagkain.
Paano maubos niya?
<laughs> Ayun, meron tahong. Uy.
Kaya pala, bilis mo magmaneho, boss.
Ay, kasi mabagal lang yun, boss. Ay, dito si Ate Mengay, oh. Ate Mengay.
Hello.
Hello. Ay, happy birthday kay Kiboknoy. Si Kiboknoy.
Andiyan po sa labas.
Ay, tara, batiin natin mga kapapi.
Tingnan natin, boss.
Teka, teka lang, wait lang.
Ito si Mama.
May tatanong ako. Ba't ang bilis niyo pala?
Kasi tinignan lang yung ipin niya. Tapos, ayun, pag-usapan natin mamaya kung ano yung magiging desisyon. Kasi, Ang sabi niya, kung gusto niya i-preserve yung ipin niya, hindi na siya pwedeng pastahan lang. Kailangan na siya i-root canal. At ang root canal ay 7,000 per canal. So, ang isang ipin kasi meron siyang dalawang kanal. So, 14,000 yun.
Oo.
Tapos dun, pagka natanggal na yung nerves, kasi parang papatayin yung ipin. Tapos papasahan siya ng ano, permanent na parang pasta, ganun, semento.
Yun yung kawali.
Ganun.
Eh!
Kaya, ay, kuya, happy birthday, kuya!
Good morning, Kuya.
Ay, happy birthday po!
Birthday, Kuya. Birthday po.
Happy birthday!
Mga business!
Mukhang may kain na tayo ngayon, ah.
Ah, nagagayak lang po, nagagayak.
Yeah! Alright, alright. Ayan ang mangyayari, ma.
So, hindi mo na binunot?
Hindi muna. Pero may isa pa siyang suggestion.
Asa yung brace?
Andiyan ba?
Okay.
May isa pa siyang suggestion. Tsaka, yun ang pag-uusapan natin kung ano bang the best na ano.
Sige.
Pag-usapan na lang natin mamaya.
Secret?
Secret muna.
<laughs> Okay, sige. Kumain na kayo. Nagugutom na kayo, no?
Yun, ito na yung libre ko sa inyo, boss ne. Ay, dito si Boss Tangkad, oh. Boss.
Ano ba? Spam ba yan? Ano siya? Spam. Shout out po kay Ma'am Lulu.
Uy, ang sarap nito.
At meron sardinas na may talbos ng kamote.
Tulingan. Uy.
May egglog.
Sarap niya.
O merong tulingan, my favorite.
Uy. Uy.
At saka may favorite din na taho.
Hey!
O, di ba?
Favorite din ni Kenneth yan. Hey! Tsaka ni...
Saan lang yan?
Tsaka business lang yan.
Saan lang yan? Sa business lang yan.
Service lang yan.
May tahong.
Dito lang.
Masarap.
Dito lang yan sa Kabusiness Kitchen.
Hey! <laughs>
Ang tama yung decision mo ba sa?
So, di ba? Sabi ko sa inyo, umuwi na lang tayo eh.
Oo.
Kompleto pa na na.
Kompleto. Tsaka, ano, masustansya yung pagkain.
O, sige na, kain na kayo.
Kasi, pagka kumain tayo sa labas, ngayon, manok na naman, fast food na naman. So, ito naman tayo mga ka-business, mga kapapi. Alright?
Mainam, lutong nanay.
Oo.
O, sige na, kain na kayo.
Sino nagluto na ito, ma?
Si Tita Dada.
Dada! Ayun.
Talala.
Alright, kain tayo mga ka-business. Wait lang, maghahain lang kami. Mga ka-business, mga kapapi, kakain na kami. At mukhang pinaghandaan din tayo ni Kebok na para sa kanyang birthday. <laughs> Happy birthday, Kebok Noy!
Happy birthday po!
Ilan taon ka na, Kuya Noy?
48 na po, mga ka-business.
48? Uy, batang-bata!
Ah!
Dalawa na lang, 50 na.
Makakaisa pa ba yan? <laughs>
Wala na.
Hindi na.
Stop na.
<laughs> Pero mga business, maraming salamat po sa pagsama sa amin at sana ay mag-ingat kayo palagi. Alright? Thank you so much po.
Right!
Never say goodbye. Tomorrow is another day.
Tomorrow is another day!
Bira!
Bira! Banat mga ka-business.
Bibirahin natin yung ipin mo.
Thank you.